Until
No, <laughs> don't cry.
Di ako yakin. Well, time heals all wounds. And bibihira yung ganong klase ng klase ng relasyon, 'di ba? Sa isang trabaho na nagtagal for 20 years, understanding the differences speaks volume of parang knowing each other. Na parang grabe no, natanggap ko si Nicole Hyala eh, ano
Grabe naman yung sa natanggap ko si Nicole Hyala. Parang ang hirap kong tanggapin.
<laughs> And vice versa. Grabe naman si Nicole Hyala, natanggap yung ugali ni Chris Tsuper. Mawala man tayo sa radyo, but for sure, sa personal na buhay ko, dala-dala ko yon until my last breath. Until
No, <laughs> don't cry.
Di ako yakin.
20 years is technically...
No.
Di ako, I'd like to say thank you to you. Kagaya ng sinabi mo, Chris Tsuper wouldn't be Chris Tsuper without Nicole. Thankful ako kay Lord kasi I've met someone like you.
Muli, eto ang tambalan ng isang balasubas.
At ang isang balahura.
Ako po si Nicole Hyala.
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
Na nagpapaalala, una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yo!
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>
Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako.
Marami pa niyan dito, Kabisyo.
Kaya para mas feel good ka,
i-like mo ng video na to
at mag-subscribe na sa aming
YouTube channel!
Don't forget to click the notification bell
para lagi kang updated sa amin.